Good morning, good morning guys. Nag-drive na sad mi. Kay Sabado maron. Mm-hmm. Pray sa work. Hop, hop, hop. Adto mi sa akong anak sa iyang apartment. Aha. Among tan-awon ang iyang Mingming. Mm-hmm. Bagong sakyanan sa akong bana. Mm-hmm. Tan-aw nato ang Mingming sa akong anak. Mao ni iyang apartment. Oo, mao ni balay sa akong anak, apartment niya. Yeah, mananaw ta guys diri sa sulod. Hi, Pus. Good morning, good morning, Pus. Good morning. Come here. Hey. Siya ra usa diri guys. Oo. Kay ang akong anak wala man diri ito mas party. <laughs> Kadako gyud oy agoy. Uh-huh. Parayg. <laughs> Yeah. Mao ni ako iring sa akong naknak. Dako kaayo. Ay. Uy, sad. Ang katulganan. Mm-hmm. Yeah? Hey, kadako pa nimo eh. Adto mi sa stored. Aha. Na. Ay. Ay, kabayo dito. Ano guys. Mag-drive mi dito sa store mo palit na ako'y paliton adto ko sa Asian store. Oo. Ay, san. Palit ko og mga utanon dito kaysa da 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 da. Ha?
So to the side.
Eh, uh, ang karsada gibutangan og asin kay dangog kay tanan kay minus minus karon. Mm-mm.
null komma fem
zero point five degrees
five degrees.
Mm. Ah, frozen ang kalsada karon guys, gibutang ag asin. Mm. Maunang gabasa ang kuan oh, ang kalsada. Ilang ilang gibutang ag asin. Guys, thank you for watching guys. Bye bye guys.